Yan, ganito ako magtanim ng kamatis. Ito yung kamatis, no? Ito po yung organic. Yan. Ito organic na to, lagay natin dito. Yan. Tapos dito mo itatanim yung kamatis para habang lumalaki meron po siyang ano, nutrient na makukuha sa lupa. So ganun lang po mga farmers. Ayan o, lagay natin yan. Natin doon. Yan, dalawa. So ito naman, ano, compost ito ng mga ano, uh, galing sa kusina, mga pinagbalatan. Ayan, kinat natin tapos mayroon po siyang eggshell. So na-compost na po siya. Pwede na siyang gamitin para magtanim dito sa, ayan o. Ayan. Para maging maganda po yung paglaki po ng uh, tanim natin na kamatis. So magiging resulta ganito. O, di ba? Ang daming bunga. <laughs> Nagkaroon lang siya ng ano, ng sakit to. Virus. Ayan. Kaya hindi na siya masyadong nakapagbunga pa ng marami. Ayan. Ganyan po mga farmers ang kanyang kahinatnan kapag uh, gumawa tayo ng ano, ng ganito. So ito yung tanim natin. So dapat ganito mo kunin yung ano, yung tanim na kamatis. Dapat yung kanyang ugat nakuha mo lahat, wala mapuputol para uh, maganda po yung pagtu paglaki po niya. Ganyan po mga farmers. Tapos ito yung lagay, nakalagay po ano, ito yung lagay natin ganyan. Oh. Yan. Ganyan lang po kasimple, no? Para maganda po yung paglaki po niya. So, yan. Yan lang po mga farmers. Kahit hindi na natin diligan yan kasi basa itong ano, itong lupa. Ayan o. So, straight lang natin siya. Tapos mga three weeks or one month ka muna, mga ganyan na. Lagyan mo ng ng ano, ng stick kagaya nito para makatayo siya. Oh. So sa dalawang ano, sa isang bloke na ganito, dalawa lang yung tanim. Like din yun, no? Ito yung pinag-harvestan ko ng maraming kamatis eh. Uh, kinakain ng boss five. <laughs> Yung lolo. So ayan mga farmers, ganyan lang po magtanim ng kamatis sa garden.